Ako'y nagtataka sa mga ano dyan, sa mga taong anti-B B M. Galit na galit daw sila sa corruption. Tapos kapag ka ang tinatamaan ng corruption na sa investigasyon ni Bongbong Marcos ay ang mga aliporis ni Digong, nagagalit sila. Nanggagalaiti sila sa galit. Bakit naman kayo manggagalaiti sa galit kapag nadamay ang mga Duterte? Pro anti-corruption ba talaga kayo o anti-Marcos lang kayo? Kasi kung makikita natin sa mga comment ninyo, hindi naman kayo anti-corruption eh. Anti-B B M kayo, D D S kayo eh. Kasi bakit kayo galit na galit sa Pangulo? Hindi naman siya ang may mayroong, ano, hindi naman siya sangkot sa corruption. Ang sangkot sa corruption yung mga mambabatas natin, mga congressman. Sila ang tinuturo ng mga kontraktor, yung congressman at mga senador. Pero bakit kayo galit na galit sa kay B B M? Anti-corruption din si B B M, tapos kayo anti-corruption din. Tapos ba't kayo magkagalit sa kanya? Ba't siya ang sinisisi ninyo? Anti-corruption kayo, an-, ano lang kayo, mga pro D D S lang kayo eh. Kaya ayaw niyo madamay ang mga Duterte. Kasi ang totoong pakay ninyo, hindi talaga kayo galit sa corruption. Galit kayo sa mga Marcos. Yun ang totoo. Kaya kapag nadamay ang D D S sa, ano, sa investigasyon ng anti-corruption ni Marcos, galit na galit agad kayo sa, kay Marcos. Lahat na lang ng post about sa mga nagagawa ni Marcos. Panay kayo, puro kayo puna. Sa panay niyong sinasabi, walang ginawa. Hindi ko kayo maintindihan na. Kasi kung totoo kayong anti-corruption, dapat wala kayong pinapanigan. Huwag kayong magpapalata na anti-corruption kayo pero anti-B B M lang pala kayo. Pag kayong D D S ang corrupt, wala kayong pakialam, okay lang sa inyo kapag D D S ang corrupt. Pero kapag nasa B B M, galit na galit kayo. Pero kapag nadamay ang D D S, galit na galit kayo. Sasabihin nyo, pinopolitika lang kayo. Ayos-ayusin nyo yung mga utak nyo, mga D D S kayo. Ha? May utak naman kayo, gamitin nyo naman yung utak ninyo.